Ito, nakagawa tayo ng kaunti. Ayan. Sinamahan ko na ng iba yung pangil ng pusa. Yan, brother. Yung batoong bulik, pansarili ko lang ang yan. Sinama ko na lang sa video para makita mo kung paano nagawa. Maraming salamat, brother. Lahat ng yan ay kumakapit din yung iba sa mga magnet, yung iba hindi. Yan. Yan, brother. Yung isa, oh. Kargado yung isa. Yan. Salamat sa pagturo mo, brother. Kahit pa paano ay nakagawa na rin ako. So ay marami tayong matulungan, hindi lamang sa pamilya natin, kundi maging sa ibang tao at kapwa at mga mahal sa buhay, kaanak man, mahirap man o mayaman. Basta't sila ay maniwala na ang lahat ay mayroong bertud galing sa Panginoon.